So yan, Ate In-in, thank you so much. Andito na yung mother ko. So itong binigay niyo po para sa akin, I will share this to my mother. Kasi today is the birthday of my mother. So, ang dami kong ang unexpected blessings na tanggap today worth of cash 15,000 kasi aside sa <clears throat> thank you, Lord. So aside sa binigay ni Ate Ina 10,000, Mama Unima, I will give this to you. This is from Ate In-in. So Ate In-in, nandito na yung mother ko. One, sige maana. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. So, 10. Tapos man, bukal na. Wait. Bukal na ako. I-off lang sa ako ni. I-off lang sa. Ayan, kumulo na yung tubig na pinakulo ko. So, ayan po, Ate Inin, thank you so much for this. And once again, stay healthy always. Sige naman, pag thank you kay Ate Inin.
Thank you so much, Ate In. <laughs> Ay, Ginoo.
Gusto sana niyang makipag-meet kay Nanay Musa. Kaso lang si Nanay Musa ay tawag doon, nagmadali sila. At ngayon, since pista ngayon ng Makaas, sobrang traffic doon sa kalsada, doon sa highway, doon sa bandang Barangay Makaas kasi fiesta ngayon eh.
Thank you, and Ate NN. Salamat.
Ma'am,
Ah, ma'am.
Kasi bata pa mo siya.
Salamat. Salamat kay ma'am.
Thank you so much, Ate In-in. My mother is very happy. So, ayan po. No, umiyak ang mother ko. So, ayan po. Instead na talagang para sa akin yon, I will share that to my mother because as in, sobrang ang mother ko talagang kahit ngayong, kahit yung handa namin is hindi ganoon kabongga. Oo, nga, nganong nag-utang ra tama?
Jud kay kusog mo duwa ang batik. Basin pa.
So, wala, hindi na namin kailangan na maghanda kami ng tawag doon yung mga may cake ma, may pansit, may lechon. Pero actually, nagpabili ako kanina ng lechon. Kasi para ulam ng, syempre ulam na namin at ulam doon sa mga, yung pinahakot ko ng bato, sila ni Leo at ni Stephen at yung bata dyan. Pabili ako ng lechon. Pero yung maghanda ng bonggang-bongga para sa isang birthday. So, alam ko naman talaga na ang mother ko ay, "Mano, hindi na natin kailangan ang handa, mano. Ang importante, ma-healthy tayong lahat, mano." So, ang importante sa atin, no, hindi kailangan yung maghanda ka. Oo, kasi doon masasabi natin na ang birthday ay isang beses lang yan sa isang taon. Pero practically, alam naman talaga natin na aside sa yung mga pagkain kasi makakain lang kasi natin yan araw-araw. At I know na talagang hindi naman Hindi naman ibig sabihin na hindi kami naghanda is talagang hindi namin kailangan ng handa. Pero yun nga, practical lang. Kasi nga, yung mga i-prepare natin sa paghanda natin, alam naman talaga natin na makakain natin yan araw-araw. And I know na meron pa tayong ibang mas importanteng bagay na pinaghandaan. Mano? So ayan po, at hindi, yun nga, yung mga blessings na ganito, I never expect na talagang si Ate In-in makipagkita sa aming dalawa ni Mighty Ma ngayon. Kasi talagang wala to sa plano. And then yun nga, naligo kami ni Mama ng dagat kanina. And then, pagdating dito, nagpahinga ako, nakatulog ako. And then, nabasa ko yung chat ni Ate In-in na papunta sila ng Bogo para mag-alay ng dasal sa St. Vincent. And then, pagbalik nila, ay dadaan sila dito. And yun po, thank you so much, Ate In-in, for this. So, ayun po, very happy yung ano ko, yung mother ko.
Salamat.
It's because of this. Thank you so much. At alam ko naman talaga na sa totoo lang, hindi na kailangan ni Mother na maghanda sa birthday niya. Ang gusto niya sa birthday niya ay cash.
Blessing. <laughs> Salamat sa blessing, Ate. Oh, ma'am.
Thank you, Ate In-in talaga. God bless you, Ate In-in and family. Mahapit man ta to sila diri, ma. Kaso lang, yung ano nila, yung sasakyan na ginamit, yung nag-drive sa kanila si Sir, ay may commitment kasi it's a public servant at tumatawag na yung mayor, tumatawag na yung mayor, mayor ba? Correct me if I'm wrong. Basta tumatawag na yung kanyang boss na kailangan na siya, kailangan ang kanyang serbisyo dun. So, ayun. Thank you so much, Ate Nin. Sa susunod, daan kayo dito sa aming munting bahay. At ang munting bahay na to, bigay din ito sa amin ni Ate Ems and family. So, ayan, ganun talaga pag may mga blessings na dumating sa atin, i-share natin. And yung blessings na binigay sa akin ni Ate Nin na 10,000, karapat dapat yun, walang iba. It's for my mother. And wait, meron pang blessings. Abangan sa susunod na video. Ang dami kong blessings. Ang dami namin natanggap na blessings today. Thank you so much.
Salamat.
Meron pa. It's for my lola naman ang kasunod. Thank you.
Salamat, ma'am. Salamat.
Thank you, Ate In-in. God bless.
God God bless.
My mother is very happy.